November seventeen, twenty twenty-three ay formal nang itinurn over ang kauna-unahang solar-powered water system sa bayan ng Mulanay na ipinagkaloob ng One Meralco Foundation. Sa layunin at sa pagpupursigi ng ating butihing punong bayan, Aris Aguirre, at sa kanyang kagustuhan na matulungan ang mga mamamayan ng Barangay Patabog sa kanilang matagal na problema para sa pagkukunan ng malinis at sustainableng patubig, ay kanyang inilapit sa One Meralco Foundation ang kahilingan ng mga taga-Patabog at ito ay agad namang tinugunan ng nabanggit na organisasyon. Ganun na lang ang pasasalamat ng mga patabugin sa pangunguna ng kanilang kapitan na si Kapitan Rosito Munoz dahil sa wakas ay may mapagkukunan na ng malinis na tubig ang nasa tatlong daang kabahayan sa sitio sentro ng Barangay Patabog. May magandang epekto ito para sa ating mga kababayang patabugin. Una na dito ay ang malaking katipiran sa pagbabayad ng kuryente sapagkat ito ay pinapatakbo gamit ang solar energy. Pangalawa ay makakatulong ito sa ating kalikasan dahil sa ang source ng enerhiya na ginagamit para dito ay mula sa araw. Pangatlo ay mamamanage na ng ating mga kababayan ng maayos ang kanilang oras dahil mababawasan na ang oras na iginugugol nila mula sa pag-iigib ng tubig na gagamitin mula sa kanilang kabahayan. Kaya naman, malaki ang tulong nito sa pag-improve na estado ng buhay ng ating mga kababayan sa Barangay Patabog. Para maging kasagutan sa mga challenges para magkaroon ng malinis at sustainableng water source, ang ating mga kababayan ay nakipagtulungan ang One Meralco Foundation sa lokal na pamahalaan ng Bayan ng Mulanay sa pangunguna ni Mayor Aris Aguirre at Vice Mayor Jay Esplana Castilleja. Gamit ang solar photovoltaic system, ngayon ay nagagamit na at napapakinabangan ng mga taga-barangay Patabog ang kanilang water system. At kung hindi man mawala ay mabawasan ang kanilang konsumo sa pump fuel consumption at electricity bill dahil ginagamitan ito ng tinatawag na renewable energy. Ang inisyatibong ito ng L G U Mulanay at ng One Meralco Foundation ay isang hakbang na nagpapatunay na posible ang pagkakaroon ng reliable na supply ng tubig para sa mga kabahayan gamit ang enerhiyang nagmumula sa araw. Para sa patuloy na umaangat at umaasensong bayan ng Mulanay, ako po si Edlin Pividal ng Mulanay Public Information Section, kasama ninyo, umulan man at umaraw.